Oo mga boss idol, dahil sa tagulan, namumroblema ba kayo kung saan kayo magsasampay o kung paano gumawa ng sampayan? Kaya halika kayo mga boss idol, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng iron na sampayan. Kaya solve na ang problema mga boss idol. Magandang umaga sa ating lahat mga kaibigan, mga boss idol. Paano nga ba gumawa ng sampayan na tubo o iron pipe? Kaya halika kayo mga kaibigan, samahan ninyo ako na gumawa tayo ng matibay na sampayan gamit ang mga scrap na scrap metal. Ito na yung mga materials niya. Kailangan natin ng G I pipe na three fourth na one hundred eighty centimeter. Ito. At yung pinakapaa naman niya na dalawa na one hundred forty centimeters. So ito naman yung magiging pinaka-poste niya. Ayan, ganun din. three, uh, G I pipe din siya. At ang pinakapaa naman niya ay G I pipe din ng ang haba nito ay nasa sixty centimeters at ang height naman dito mula dito ay ten centimeters. Ito yung pinaka paa niya. G I pipe din siya. So ayan, i-welding natin para mabuo na natin yung gagawin nating iron na sampayan.
So ganito na siya mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, pagka na-frame na natin na square na ganyan, mas madali kasi siyang i-assemble, uh, sampayan, ganyan. Kahit na wala tayong kasama na hahawak ay madali nating gawin tong sampayan pagka ganito yung diskarte natin sa paggawa. Uh, ayan, natapos na natin yung pinaka-frame. Ngayon naman yung ititindig na natin siya. So ito na mga kaibigan, mga boss idol, na ilagay na natin yung paa niya. Ito na yung kinalabasan niya. O, pwede na natin tong gamiting sampayan mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, ganyan lang ang gumawa ng D I Y na iron na sampayan. Kaya please like, share at subscribe.